Ning gawas diay ko kay nagpalit ko ani oh. Para unyang unyang buntag ba. Tapos pag agi nako guys kay gitagaan pud ko ani oh sa silingan oh. Butan kaayo ang mga silingan ba, kusog kay manghatag sa ako ah. Oh, di ba? Butan man gud ko. Butan gud ko. Good morning guys, alas otso na, mao nang init na kaayo ang gawas. So kining bulak ako asang gi medyo gipadapling kay basig masunog na siya, si, masunog na siya siya. Basig masunog. Sapatos. Init na guys. Alas otso na sa buntag. Akong putlan ang kamunggay kay kuan na kaayo ni tag-as na ba? Tag-as na. Kanilang usa. Kay gamito na ako karon. Kuhaon man na nako ron. Mga pita guys. Nakuha ko kamunggay kay magsabaw ko karong buntag. Kay namon ko'y manok dito nga isa ka ihiwa ako lang sabawan. Wa nanigo si Eljin. Aray. Alas otso na. Magsabaw ko unya. Para nami sabaw udto. Unsa daw? Abi na kog parcel. Abi na kog parcel. Magsabaw ko og manok. Duha ka hiwa, gigisa-gisa usa. Ayan. Nayayay pa ka. Luto na siya guys. Ilunod na nako ni ang asa. Luto na ako ang sinabaw na manok. Amo aning paniudto pamahaw. Ay, pamahaw paniudto, pamahaw paniudto.
Kaon na siya ngayon. Dako di na do.
Ha?
Tarawa hari. Tarawa hari na yung
Kuan ang bugas ba napalit na ako kanang kanang gahion siya. May tulo pag gyud ka kilo ako napalit. forty-five man ang kilo. Sige lang ato nang ilisan. Sa sunod kuha ko na pod. Ahem. Oh, naa na. <laughs>
Unsa may sulod ani?
Mao ni ang parcel guys, atong abrihan unsay hitsura. Humot. Humot ta oy.
Mm. Mm. Sa pikas siya guys, sa diri o tambal ba. Tapos kini siya free lang ni siya oh. Gi-free lang sa ako ah. I-try nako ni siya kung nindot ba. Oh, di ba? Tara oh. Nabangag siya siguro sa kuan kanang nayabo-yabo. Humot gyud ay siya oh. Humot, i-try ko ni siya unya pag humanligo. Oh, di ba? Rosmar ito guys, Rosmar. Kani siya guys, free lang ni siya. Pag mo order ka sa ilang ingon ani sa tambal sa akong naong ba, free lang ni siya. Humot siya, humot siya guys. Protection sun spray. Suns. Ay! Spray sa naong. Gi-free na ni siya. Thank you, Rosmar.
Manong apil ka diri?
Ngaon.
Dili ka apil diri kay dili ka bata.
Maning sinabaw na ko na manok.
Aba, papa.
Magsabaw kog manok guys.
Papa, tulong.
Lami ang saging, naa pa may duha.
Pagdula nang mo dira, pagdula, pagdula.
Mm. Mangaon.
Lakaw na be, maglakaw na ko. Eh, mami.
Hoy, sabaan ninyo oy. Haba kayo. Nagdula sila kanang hilak-hilak kunuhay.
Okay, magpalit ko sa inyo toy. Palit ko toys three lang. Okay. One. Okay, now. Wala pa sa inyo.
Akong gitimpla sa akong sinabaw nga manok kay patis. Lami day pagpatis no. Puro ra man gud ko asin. Lami day ang patis. Mm, ngaon. Adlong Domingo karon guys, pero naglaba gihapon ko kay nagtapok na pud ang labhonon, wala pa gani nauga ang uban, nagtapok na pod, so gianam-anam na pod nako og patuyok diri.
Magkite.
<laughs> Human na kog ligo diya guys.
Eh, humuka oy.
Hala kahumot. Gigamit na dayon nako to tong parcel kaganina nga naabot kung asa kong gi-order nako.
Manambal tag may melasma guys.
Tambal sa melasma. Char.
Ke, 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 pindot na ako ng active active.
Kung dili man gyud nato tambalan guys, managhan ni siya or lain kayo tan-awon sa atong nawong ba, masubrahan tag ka stress, no? Kining ako ako ana lang ning ako kana pang medyo pud limpyo pud tan-awon atong nawong ba, dili pud kayo tantong dugyot.
Paslakan ang akong ano. Char!
Katong gi-spray nako guys kay guy kay kuan to siya
Basta basin diri lang maulian ni ako ang naong guys.
kanang sa adlaw bitaw protection. Murag gyapon siya og sunblock ba, pero kuan brag brag lahi lang pud ang iyaha kay spray spray na lang.
Basig mingon mo itom kog ilok ha, dili. <laughs> Dili ko itom ilok guys.
Ikapanghambog gyud nako akong ilok diha guys. May pa akong ilok guys kay.
Ning grabe na magud akong melasma ba kanang kana ganing sa batan-on ka pa na user ka sa mga sa mga astringent astringent. Ako sa una user jud kay ko mo na nga nagkuan na nga ako ang naong ba kanang nagmelasma, so nangita ko kanang tambal sa melasma og try nako ni og okay man ang mga tambal tanan no, depende lang siguro na sa pag ano sa pag-amping kay namagoy uban nga magsige og tambal na magsige gihapon og kanang painit. So karon i-try na to og kanang magtago-tago ta sa init. <laughs> Itago-tago na to sa init atong naong ba para para malimpyo pud oy kay giahak ning nagkaedad na ta tapos dugyot pa kay tagdagway. <laughs> Maayong hapon guys. Mamanlaw pa ko, pa ko kahuman og laba. Mamanlaw sa ko guys ha. Mamanlaw sa ko karon. Pag human ako ligo, ay ako magbanlaw. Kay para makapahulay pod.